Uy, kay Ingco, nakita mo na ba tong INGCO Cordless Mini Chainsaw? Alam mo ba kung paano to gamitin? Kung hindi pa, sakto sa video na to, tuturuan kita kung paano gamitin ng tama at ligtas. Ang INGCO Cordless Mini Chainsaw ay isang compact at powerful na tool. Perfect para sa mga light to medium duty cutting tasks sa pag-trim ng puno. Pero bago tayo magsimula, dapat safety first muna para protektado tayo kapag ginamit natin to. Ayan, ready na tayo. Una, syempre siguraduhin mong fully charged yung battery mo bago ka magsimula. Bago mo to paandarin, lagyan mo muna ng langis. Recommended na gumamit ng ten W to thirteen na oil. To turn it on, pindutin lang tong switch na to hanggang sa mag-green. Then pindot lang sa safety lock button. Sabay pindot sa trigger. Makikita mo na umiikot na yung chain. Ganun lang kadali. Kapag gagamitin mo na ito, sigurado nakasecure at steady ang grip mo. Gamitin mo to sa tamang material, tulad na lang ng maliliit na kahoy o sanga. Dahan-dahan lang sa paggamit. Hindi mo kailangan magmadali. Baka sa kakamadali mo niya masaktan ka. O diba? Ang dali lang gamitin. Safe, convenient, at perfect kahit na beginner ka man o pro na.
Nice.
May natutunan ka ba? Magsiswitch ka na ba sa cordless tools? Oo na yan syempre. And let's capture the future now, ka-Ingco!